Pastor Jeff, sabi sa nabasa ko, matututunan mong patawarin ang iyong mga magulang sa pagdidikta nila sa iyong buhay. At kapag tinigilan mo ang paninisi sa kanila sa mga desisyong nagawa mo noon. Nung nabasa ko yan, Pastor, nasapul ako sa mensahe. Ako po si Jacqueline, 55 years old, single at walang anak. Hindi ako masaya sa naging trabaho ko bilang isang nurse kasi hindi naman ito ang pinangarap kong propesyon. Pinakuha lang sa akin ang kursong ito dahil in demand noon ang nursing at para raw makapangibang bansa ako at makatulong sa pamilya. Pagkatapos ko mag-graduate ng kolehiyo, nakapagtrabaho agad ako at tumulong sa pamilya dahil nga ako ang panganay na anak. Ipinangutang ng pamilya ko ang aking placement fee para ako'y makapag-abroad. Naging nurse po ako sa Middle East ng halos 3 dekada. Isang beses kada 2 hanggang 3 taon, umuuwi ako kasi mahal ang pamasahe. Sa pagiging nurse, napag-aral at napagtapos ko ang aking 3 kapatid sa kolehiyo. Natapos sila sa kursong sila mismo ang pumili. 3 taon na ang nakararaan, umuwi ako sa Pilipinas. Napagod na akong magtrabaho at makisama sa mga banyaga kaya minabuti kong bumalik na dito sa Pinas. Dito ay maswerte akong nakapasok pang muli sa trabaho at ngayon naman ay isang company nurse. Masarap sa pakiramdam ang naging accomplishment ko sa mga kapatid ko. Alam mo, Pastor, dahil sa ibinigay na obligasyon sa akin ng aking mga magulang, naging subsob ako sa trabaho at nawala ng oras para sa aking sarili. Ngayon, ako'y nilubugan na ng araw at matandang dalaga, walang anak, at wala ring kinakasama. Pumanaw na ang aming mga magulang. Ang mga kapatid na pinag-aral ko, may magagandang trabaho na, may kanya-kanya na ring pamilya. Hindi naman sa nanunumbat ako sa mga naitulong ko sa kanila. Pero kung hindi sa akin, hindi gaganda ang kanilang kinabukasan. Subalit matapos nila akong pakinabangan, tapos kong igugol ang aking kabataan sa paghahanap buhay para sa kanila. Ngayon naman, pinabayaan na nila akong mag-isa. Nag-iisang tumatanda, solo sa bahay, at isang beses kada taon na lang kung bisitahin. Hindi ko maiwasang isipin na ang nakasadlakan kong sitwasyon na ito ay kagagawan ng mga magulang ko. Ipinasa sa akin ang obligasyon nila sa aking mga kapatid. Sinisisi ko sila sa pagdedesisyon para sa akin kung anong kurso ang aking kukuhanin para nga sa kapakinabangan lamang ng pamilya at ng aking mga kapatid. Dinala nila ako sa direksyon na hindi ako masaya dahil para bang nabuhay lang ako para gawin ang tungkulin ng mga magulang sa anak. Paano ko ba mapapatawad ang mga magulang ko? At paano ko mapapalaya ang sarili ko sa pag-iisip na parang pinakinabangan lang ako ng mga kapatid ko at noong wala na akong pakinabang sa kanila, pinabayaan at iniwan na lamang akong mag-isa sa buhay. Anong say mo, Brad?
Grabe, no? Damang-dama mo yung frustration lang naman. Una, Ate Jacqueline, salamat ano, sa tapang na binahagi mo sa amin yung kwento mo. Ang dami rin nakaka-relate sa'yo dyan dahil marami tayong mga kababayan naging OFW rin. Again, nararamdaman ko rin yung pakiramdam mo na tila, alam mo, napakinabangan ka, pagkatapos Alam mo, iniwan ka, pati na rin yung panghinayang mo sa buhay na hindi mo lubos na napili yung mga gusto mo para sa sarili mo. Pero gusto ko lang sa ipaabot, ano, <laughs> Ate Jacqueline, 55 ka lang naman. Halos kaedad mo lang si Ted Failon na 51, kaming dalawa, no? So, hindi pa huli ang lahat. So, meron lang ako mga konting advice sa'yo na hopefully makatulong sa'yo. Number one, ang kapatawaran ay para sa iyo, hindi lang para sa kanila. Tama ang nabasa mo na pag nagpatawad sa magulang at yung tinigil yung pagsisisi, ito yung isang susi sa kapayapaan. I think kung saan mo man nabasa yan, tama yan. Hindi ito nangangahulugan ng pagpapakitang hindi ka nasaktan. Yung parang pag nagpatawad ka, ibig sabihin, wala sa iyo yun at di ka nasaktan. Hindi naman po ganun yon. Forgiveness is not for them but for you. Forgiveness doesn't correct the offense or the wrongs that they made sa buhay mo, but forgiveness will set you free. Papalayain ka nung bigat na pinagdadaanan mo pag ikaw ay nagpatawad. Alam mo, sabi nga sa Efeso, alisin daw natin yung lahat ng mga sama ng loob, yung puot, yung galit. Yun po sinabi sa Efeso. Kaya yung kasunod na verse, Efeso 4:32, which is yung verse natin, sabi, sa halip, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. So Ate Jacqueline, hindi mo kailangang hintayin ng ibang tao na mag-sorry para makalaya ka. The initiative can come from you. Ang pagpapatawad, Ate Jacqueline, ay isang desisyon, hindi lang siya base sa emosyon. Yung parang pag-feeling ko na mabait na sila sa akin, saka lang ako magpapapatawad. Saka Ate Jacqueline, na-mention mo, wala na rin yung mga magulang mo, paano pang magkakaroon ng emosyon, di ba? So, kapag nagpatawad ka, hindi mo binabago yung nakaraan, pero binibigyan mo ng bagong direksyon ang hinaharap. So, hindi na sayang ang buhay mo, pangalawa, Ate Jacqueline. Minsan, iniisip natin na ang tunay na kasiyahan nakasalalay sa mga plano mong natupad, pangarap mong narating. Pero Ate Jacqueline, pwede rin ang naging mission mo sa buhay ay makatulong ka sa pamilya mo at sa mga kapatid mo at sa mga pamangkin mo na nag-iwan ka ng magandang legasiya. Ang buhay mo ay hindi nasayang. Oo, hindi mo nagawa yung pangarap mo, maaaring may iba kang gustong marating, ano? Pero ikaw ang naging dahilan kung bakit natupad ang pangarap ng iba. Oo, may mga bagay kang hindi nagawa noon, pero may pagkakataon ka pa naman ngayon, Ate Jacqueline, para maisapabuhay ito, lalo na mas marami kang free time ngayon. Ang pagmamahal at sakripisyong binigay mo ay hindi nasayang sa mata ng Diyos. Sabi nga sa isang verse sa Bible, huwag daw tayo magsawang gumawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon, tayo ay aani sa mga kabutihang ginawa natin. So kung iniisip mo, Jacqueline, na hindi mo nagawa yung gusto mo noon, may sasabihin ako sa iyo, si Lord natutuwa sa ginawa mo. Hindi pa huli ang lahat. At pangatlo, hindi ka nag-iisa. Kung pakiramdam mo ngayon, iniwan ka ng kapatid mo, once a year ka lang dinadalaw, pero gusto ko ipaabot sa iyo, hindi yan nakaligtas sa mata ng Diyos. Hindi ka kailanman iniwan ng Diyos. Nung nasa abroad ka at nagtatrabaho, nandun ang kamay ng Diyos para alagaan ka. May mga tao pa rin for sure nagmamahal sa'yo, baka hindi lang sila yung mga inaasahan mo magpaparamdam sa'yo nun. Ang pagiging single ay hindi kahulugan ng pagiging malungkot. Pwedeng ito'y pagkakataon para tuklasin mo pa ang mga pwede mo pang purpose sa buhay. So, Ate Jacqueline, as I end, ngayon na napagtanto mo kung ano nararamdaman mo, ano ba mga pwede mong Gawin sa natitira mo pang panahon? Well, pwede mong simulang alagaan sarili mo naman ngayon. Gumawa ka ng mga bagay na hindi mo nagagawa noon. Ano ba? Mag-cross-stitch ka, magluto ka, mag-baking. Hindi ko alam. Hanapin mo yung bagong purpose mo sa buhay at ituon mo ang sarili mo sa Diyos. So pangwakas na salita ko lang sa iyo, Ate Jacqueline, hindi pa huli ang laban. May dahilan ang Diyos kung bakit mo pinagdaanan ang lahat ng ito, pero hindi ka nilikha para mabuhay na may hinanakit. Magsimula ka ngayon, patawarin mo sila at higit sa lahat, palayain mo ang sarili mo dyan sa frustration at galit na meron ka. Efeso 4:32, sa halip maging mabait kayo at maawain, magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Manalangin tayo, Ate Jacqueline. Lord, we lift up namin sa iyo si Ate Jacqueline na aming letter sender. Alam ko, Lord, na medyo masama ang kanyang pakiramdam, frustration, yung nagamit ang pakiramdam niya. Pero Lord, kung titingnan niya yung mga buhay na nabago dahil sa kanyang sakripisyo, napakadakila at uliran ng kanyang ginawa. So Lord, I pray na paliwanagin mo ang kanyang pag-iisip pagdating sa pagpapatawad, na ito'y isang paraan para siya makalaya rin sa pighati at sakit na kanyang kinasasadlakan. Marami pa siyang natitirang buhay at alam kong ito'y magagamit niya para sa purpose for your glory, Lord God. So bless mo siya, Lord, ng magandang buhay pa. Salamat, Lord, sa kanyang sulat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.